Kilalanin si Juan, masigasig na laging abala. Nagsisimula si Juan ng kanyang araw sa Ace Guard, lihim na sandata para manatiling matalas at malusog. Puno ng triple stem cells, protektahan ng Ace Guard ang cellular DNA, pabuti ang metabolismo ng asukal, at aktibo ang natural na sistema ng pag-aayos na nagpapanatili kay Juan sa kanyang pinakamahusay. Sa tulong ng Gymnema sylvestre, pamahalaan ni Juan ang kanyang pag-asam sa asukal, ang balanseng antas ng asukal sa dugo. Ang itim na elderberry and Ace Guard ay nagpapalakas ng immune system at nagpapababa ng pamamaga, si Juan ay mananatiling aktibo at malusog. Ang Tiger Milk Mushroom ay nakakatulong sa respiratory system at pagtunaw na nagbibigay kay Juan ng enerhiya upang magpatuloy sa kanyang mga ehersisyo. Ang dahon ng Putimorus ay nagpapababa ng kolesterol at pamamaga na nag-aambag sa malusog na pamumuhay para sa puso. Ang algae beta-glucan sumusuporta sa kalusugan, tumutulong sa kanya magpahinga at maghanda para sa susunod na araw. Ang ultra-concentrated na bitamina C sa Ace Guard ay nagpapalakas sa kanyang immune system at nagpapababa ng oxidative stress. Tinitiyak na siya ay mananatiling matatag at malusog. Ace Guard, ang iyong tagapangalaga sa kalusugan sa bawat pagkakataon, araw-araw.